Mga kababayan, dahil pista sa kanilang lugar at nakita na isang lalaki na umakyat ng niyog po mga kabayan, ipapakita niya ang talent na pinakamalupit mga kababayan. At ito, panoorin niyo po mga kabayan, ang paa niya umaangat mga kabayan. Mga bata, huwag niyo pong gayahin ito. At dahil po siya ay siya lang makagawa ito mga kabayan, na may talento po siya mga kabayan na una-ulo pagbaba mga kabayan. Napakalupit mga kababayan. Kitang-kita nyo po mga kababayan. Kayang-kaya nyo ba ito gawin mga kabayan? Please comment and like, share mga kabayan. At ito, inulit niya ulit mga kabayan, no? Umakyat siya ulit. Pangalawang akyat niya mga kabayan. Panoorin niyo po mga kabayan. Grabe na ang lupit itong talent mga kabayan. Parang Pilipinas Got Talent ito. Sobrang ano pa to, lupit mga kabayan. At ito, umakyat siya ulit mga kabayan. Tingnan natin kung ano ang ano namang posisyon. Hala, grabe mga kabayan, oh. Kita, oh. Hala. Grabe. Oh. Nag-dive-dive pa siya mga kabayan, oh. Parang hala. Grabe mga kabayan.